Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. For today's video ay magluluto or gagawa tayo ng sapin-sapin. Pagpasensyahan niyo na guys ang boses ko kasi medyo paos pa ako ngayon. Ang una nating gagawin ay magluluto ng latik. Pasensya na kayo guys sa boses ko, medyo paos pa tayo. Naglagay lang tayo ng 2 cups of coconut cream or your kakang gata. Ito yung unang piga ng gata. Ayan, lutuin lang natin at haluin ng haluin para hindi masunog ang ating latik. Light brown na ang ating latik. Hayaan lang natin yan hanggang sa maging maganda pa ang kulay nito. Sa part na to pala guys, nasa mahinang apoy na siya para hindi masunog ang ating latik. Ayan, okay na ang ating latik. Hanguin na lang natin yan. Ayan guys, tapos na tayo sa latik. Gagawa na tayo ng sapin-sapin mixture. Ayan, naglagay na tayo ng 4 cups of coconut milk sa ating mixing bowl at naglagay na din tayo ng asukal. Ayan, bali ang nilagay natin na asukal ay 1 and 1/4 cup. Ayan, maglagay na rin tayo ng glutinous rice flour sa ating coconut milk. Salain lang natin yan. Ayan, salain lang natin yan ng mabuti at pagkatapos ay haluin natin yan. Ayan, sa mga nakaabot na po sa part na to at hindi pa po kayo nakasubscribe, please do subscribe na po para madagdagan naman ang ating mga subscribers. And paki-like na rin po pala itong video. Thank you and God bless. Ayan, haluin lang natin yan ng mabuti at maglagay na rin tayo ng condensed milk.
Hatiin natin sa tatlo ang mixture. Bali, salain muna natin ito. Kailangan na salain ito kasi may mga namumuo-muo pa dyan sa ating mixture. Kailangan nating hatiin sa tatlo ang ating mixture kasi sapin-sapin ito, kailangan natin ng tatlong kulay. Ang ilalagay natin na kulay ay sa isa ay kulay violet, sa isa naman kulay green, at sa isa ay hindi na natin siya lalagyan ng kulay. Lalagyan na lang natin siya ng vanilla extract. Ayan, tapos na natin hatiin. Maglalagay na tayo ng kulay. Ayan, ang una nating ilalagay ay buko pandan flavor. Ito yung kulay green. Ayan, maglalagay naman tayo ng ube flavor sa ating second bowl, which is violet. Sa pangatlong bowl, hindi na tayo maglalagay ng kulay. Bali, maglalagay na lang tayo ng vanilla extract.
Ayan, tapos na tayo sa ating mixture. Umpisahan natin ang pagluto. Bali, maglagay na tayo sa ating molde. Ang una nating nilagay ay ang kulay violet. Yan na muna ang ating ilalagay at lutuin natin ito, i-steam natin ito. Gamit ko pala dito guys ay 8x3 na molde at naglagay tayo ng tatlong 1/4 cup. Ayan, medyo manipis lang para mas mabilis maluto. Kailangan po na nagpakulo na ng tubig bago ilagay itong molde sa steamer. Lulutuin lang natin yan ng 5 minutes. Nasa katamtamang apoy lamang. Itong unang layer lang guys ang 5 minutes. Ayan, kumulo na yan na tubig at mainit na din kaya dahan-dahan lang po sa paglagay ng molde. Ayan, pasensya na guys at medyo paos pa tayo. Parang ang laki ng ating boses. Ayan, takpan na natin. Kailangan na balutin natin ng tela ang ating pantakip para hindi tumulo yung tubig sa ating mixture. Ayan, after 5 minutes, luto na ang ating first layer. Maglalagay na tayo ng second layer. Ang nilagay natin ay yung walang kulay. Ayan, naglagay din tayo dito ng tatlong 1/4 cups ng mixture. Ito yung walang kulay. Bali, lulutuin natin ito ng 6 to 7 minutes. Ayan, after 7 minutes, luto na ang ating second layer. Maglalagay na tayo ng pang third layer, which is yung kulay green. Ayan, lagyan din natin ito ng tatlong 1/4 cups ng mixture na kulay green. Lulutuin lang natin ito ng 8 hanggang 9 na minuto.
Ayan, after 9 minutes, luto na ang ating third layer. Ayan, pwede na natin yan palamigin at lagyan na ng toppings or lagyan na natin ito ng latik, yung una nating niluto. Ayan, sa mga natira pa nating mixture, ganun lang guys ang gagawin natin. Uulitin lang natin yung proseso. At ito na yung mga nagawa natin. Bali, tatlong molde ang nagawa natin. Hanggang dito na lang muna guys ang ating video at medyo paos pa tayo. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. And pakiclick na rin ang notification bell for more updates. Thank you and God bless. Bye! Welcome 2024. Sana magkaroon na tayo ng 1 million views this year. Claim it!